Guys, today is Saturday, April twelfth. So magwa-washing tayo. Na, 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 na. So, tapos na guys. So, magkuha na ta. Uli na ta sa balay. <laughs> Ako ra gipa gipa siritan kay ulan pa gabi. So, dula dili lang nako ipa car wash kay actually um car wash naman po siya, wa mo ko siya narentahan. So, munang magpasirit ra ko, dili ra kay ko, dili na ko moadtog V car wash kay ugaw ra man ang gawas. So, drive muna ko guys ha. Bye!
Hi guys, good morning. Giring-giring. Dili, dito tayo sa Alpacita. Nag-ano tayo, nag bili tayo ng bigas. Tareres. Ano? Mm. You are the free and wild and free. Caldereta, mechado, tuna fritada. Ito pa man, itlog.
No, itlog pa.
Coffee.
Ikaw po dan kay sa hulugon ko.
Mga cellphone. Then why? Loy kay si Loy kay si kuan kay iya akong gina gina detect pa detect lang ko sa kuang face detection lang ko kay maghangad kay hangad itlog kahit kog itlog. Maka mo slice ni surante. Wala akong palitan. Ah, unsa? Wala wala pa karon pa ko magbayad sa kuan kay dili o dili ka di ko ka online payment. Ay, credit card ako. Diba? What I mean? What I mean? Unsa di ab abi na pud katong credit card na Bit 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 Pro. Aw ako ang credit card. Credit card. Ang Bitbit Pro credit card pero cash to. Munang bayaran ako. Okay. Oo.
Hey guys, kain tayo. Naa na ko sa balay. So mukaon ta og champurado. Mias champurado eh. Champurado, masarap ang champurado. Sarap, sarap. Hello guys, I'm back. Saturday, happy Saturday. Kaon tag champurado. Wala ko nag-vlog ganiya pag kuan guys, pagsakay sakyanan kay makuan ta ma madasmag ta, I mean daghan kay ko dala. Lami kay champurado. Oh. Hmm, di ba? Lami kay champurado. Naratas balay karong adlaw kay fully booked ta. So di ta molakaw. Maglimpyo pa ko. Actually, nahuman ako laba. Wala ko nag-vlog itong paglaba nako kay pasabisi na ko na ko mag-vlog. Kalimot ko ninyo guys.
Okay. Uh, ready? One, two, three. Smile. Another one. One, two, three. One, two, three.
Bye.
You're welcome.
Hello guys. Tingnan nyo. May papakita ko sa inyo. Cute. Look. Nag-order po ako ng ano, nag-order ako ng um, tawag niyan, yung casing ng Fitbit Pro ko. So, ito na. Ayan. Tingnan mo, ani. Cute, no? Oh, nana siya yung casing. Apa kay siya yung ani. Diba? So cute. Wala lang, flex lang na ako. No? Kung ano ni siya, ako nabayaran, one hundred four. This is nine ninety, eighty-nine pesos. From Shopee. I don't know, nakalimutan na ako guys. Yung sa itong uh, or so nice kay siya guys, no?
Si Mochi guys, ang suka ug foamy. Foamy white color nga suka. Unsa unsa kay akong gi-search kay kuan siya kanang nay stomach inflammation. Moch! Okay ra ka? Ha? Are you okay?
Di siya kabalo.
Shh! Suka siya ari akong gitrapuhan ganiya. Nay suka ni. So I'm planning by Monday ako siya ipa-check up. Mochi! Chi! Worry naman ko eh. Namoy, ingna ko guys, ug namoy ingana same sa inyong cats. Please message me in, mes in my Facebook or Messenger. Thank you. Chi!
Diba, des Rizal na. Di ako kay kadlawon man jud ko maggrocery. Nana sa kay dili man na sa maggrocery.
Hmm.
Sabat ako sa ni.
See?
Di abi ko siya mismo maggrocery.
Mo lagi ingon ko niya nga.
Sabat ko.
Grocery.
Hindi ning walay okay.
Pahuway sabi guys kay gipangkapoy. Bumalik na po video dito.
Sa
eight five one na kami taman. Hmm?
dali dali lang kaya
Dali ra.
sila busy kay ani ang wow, mabot ba?
Teneng. Mata mi ani diri.
Lasano ba? Water na mataw.
Init ba?
Oh, kasi
Nice kayo.
Palit mi og kuan. Pila mangga te? Nga na. Kuan ni siya Indian mango. Gusto ka? Duha na ko. Duha te. Unsa man imo iparis? Ah, unsa man imo kuan? Unsa man imo ha? Ha?
Go. Tara.
Sa nasa naman ni gatubang ako ha. Duha.
Oh, di ara.
Kana imo. Kanin pabutangan og kuan te be?
Ay, bata.
Ma, unsa imo ma?
Ano pili na?
Unsa imo?
Ano asin?
Asa nimo ha? Halang ni.
Dili kayo.
Dili kayo, halang. Ganahan ko halang pero okay rin.
Kani? Halang na. Dapat dili halang.
Halang ni oh. Hmm, mas ganahan man ko kuyap.
Pwede pa ano.
Gamay lang.
Gamay ra ni.
Indian mango ni tino.
Hmm.
Thank you, te. Hindi pa. Ta. Oh. Di ana <laughs> namalit may Indian mango, guys. Naon ni gamay mo gud kaon sa kuha. Sarap sarap mama. Ito na ni kanon ma.
Cause I don't want the simple life. It's the fine things I like. I want my champagne all night with you.